Ayan na. Woo! Ayan na, si Ray Ray Bait-it outside. Wow! Woohoo! Ganda, mga idol. Kahit sa labas dumaan, mga idol. Kuha pa rin. Here we go, mga idol. This is a final hit of Intermediate Production Open. Ang managan diya, mga idol, Rayo Ipanag, Philip Bebillo, Ray Ray Bait-it, Stanley Nuneza, and lima sila kabuk, mga idol. Alright. Wow, Klang Klang Abarabar diay. Wow, grabe talaga. Philip Bebillo atong leading. Klang Klang Abarabar. Outside. Wow, grabe Philip Bebillo. Wow, pang-apat lang, mga idol, ha, si Ray Ray Bait-it. Pero tingnan, mga idol. Abang-abang, mga idol. Grabe talaga. Woohoo! Wow, Baby Monkey ng Bukidnon leading. Klang Klang Abarabar, Stanley Nuneza, and Ray Ray Bait-it. Wow, grabe. Sobrang smooth ng motor ni Ray Ray Bait-it. Sobrang bagong-bago. Hala ka. Ene. So, panglima lang man gihapon, mga idol, si Rayo Ipanag. Alright. Wow, to na. Pumasok na si Ray Ray Bait-it. Woohoo! Right inside by Ray Ray. Pangatlo na si Ray Ray Bait-it. So, tingnan nyo, mga idol, si Ray Ray Bait-it, mga idol. Wow! Iba talaga ang bago, mga idol.
Executive class, get ready. Executive and waiting area.
Ayan na, si Ray Ray Bait-it outside. Wow! Woohoo! Ganda, mga idol. Kahit sa labas dumaan, mga idol. Kuha pa rin. Iba talaga ang expert, expert riders. Ayan na. Wow! Grabe, pinasayaw na, mga idol, ang motor. Tingnan nyo, mga idol, kung paano kukunin, mga idol, si Baby Monkey ni Ray Ray Bait-it.
Wow. Wow, pinasayaw na naman. Uy! Ayan na! Woo! Hala ka! Woohoo! Sigawan na mga idol. Hala ka, singkita na silang tanan. Wow! Grabe ganda mga idol. Ang gandang lipad ni Ray Ray Bait-it. Alaka na sa likuran ng mga idol ni Philip Bebillo, si Stanley, si Ray Ray Bait-it.
Philip Bebillo, Ray Bait-it.
Uy! Sumigsag si Ray Ray. Ayan na! Woo! Grabe! Grabe gandang labanan mga idol. Philip Bebillo versus Ray Ray Bait-it mga idol.
Local Enduro, waiting area. Allah!
Alaka kini. Bakbakanay pod mga idol. Woo! Stanley versus Lang Lang Abarabar. Alaka! Grabe. Kini. Nakuha na si Klang Klang Abarabar. So third position na si Stanley Nunez. Grabe talaga mga idol, wala na. I-pressure na mga idol ni Ray Ray Bait-it si Philip Bebillo. Alaka, pinipressure na mga idol.
Woo! Sigawan! Hala ka! Philip Bebillo dumaan sa outside. Woo! Kene! Grabe! Ayaw talaga ibigay ni Philip Bebillo, mga idol. Gandang labanan, mga idol. Hala ka! Inside, outside. Outside. Woo! Nakuha na, mga idol. Iba talaga si Rayo Ipanag. Nakuha na, mga idol, ni Klang Klang Abarabar. Wow, white flag, mga idol. White flag. Ayaw talaga ibigay, mga idol, ni Baby Monkey. Hala ka, malapit na si Ray Ray Baitit. Rayo Ipanag, grabe. Ayaw talaga magpaiwan ni Rayo, mga idol. Sobrang lakas na si Rayo. Nakigbakbakanay na sa mga expert riders. Wow. Uy! Wow, checker flag, mga idol. Right. Woohoo! Panalo, mga idol. Philip Bebillo. Pero champion gyapon si Ray Ray Baitit ani, mga idol. Tungod kay tres lang kanina si Philip Bebillo. Ang dos kanina sa first hit si Stanley Nuneza. So champion gyapon si Ray Ray Baitit sa intermediate, mga idol. Alright.